Hello mga ka-cute, kumusta po? Kumusta ang bawat isa sa atin? Sana ay nasa mabuti po tayong kalagayan and welcome back sa aking channel. Kung ikaw ay baguhan pa lamang dito sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe. At ganoon din po sa YouTube channel ni Cutie Mahal, kay Sir Jason at kay Ma'am Lani. So sana po suportahan natin ang magkakapatid na ito dahil wala po silang ibang hangad kundi ang tumulong sa kapwa at magbibigay ng charity sa mga taong higit na nangangailangan ng tulong. So ito nga po ang ating po pagbigyan lamang ng reaksyon ngayon ay ito nga ang ginawa nila Sir Jason at ang kasamahan niyang mga kapulisan kung saan-saan sila naghahanap ng tao na dapat nilang tulungan. At ang sabi nga ni Sir Jason, maraming tao na nangangailangan ng tulong, pero yung pinipili niya yung talagang karapat-dapat tulungan. So ito nga po yung isang mama, ito si Kuya po ay isa lamang siyang mangingisda or nanguhuli siya ng mga alimango at nanghihiram lamang ng isang bangka sa kapitbahay. So shout out ako sa kapitbahay na mabait at nagpahiram kay Kuya ng isang bangka. So ngayon Kuya, wala ka ng dapat, kumbaga hindi ka na kailangan pang manghiram ng bangka dahil naandito na si Sir Jason. Dumating na si Sir Jason sa buhay mo para mabigyan ka ng magandang pangkabuhayan. So saludo po kami sa iyo, Sir Jason, dahil napakabait mo po kasama yung iyong mga kasamang pulis dyan sa Palawan na wala kayong ibang ginawa kundi ang tumulong sa kapwa, maghahanap ng mga tao na karapat-dapat tulungan. Napakarami na pong tao na natulungan ni Sir Jason na nabigyan ng pangkabuhayan at nabago ang kanilang pamumuhay. So, ganun po kabait si Sir Jason at karapat-dapat po natin siyang suportahan at ang kanyang mga kapatid na si Ma'am Lani at saka si Ma'am Irene kasi wala po silang ibang hangad kundi ang tumulong sa kapwa. So saludo po kami sa inyong mga Tesorero siblings dahil napakabait niyo po at napakalaki ang inyong puso at napakabait niyo at marunong kayo maawa sa mga taong nangangailangan talaga. So karapat dapat po natin sila na ipagmamalaki sa publiko na itong pamilya na ito ay dapat nating mahalin, suportahan at tulungan sa kanilang mga ginagawa sa publiko.
So ito po ang ginawa ni Sir Jason.
Ang may-ari nitong bangka na to ay ikaw na. Ha?
Ikaw na.
Ikaw na ang may-ari.
Ikaw na ang may-ari niyan.
Ha? Bigay namin sa iyo yan, ha?
Sa'yo na yan. Yan.
Oo. Ano? Hindi nga, bigay namin sa iyo yan. Parang di ka naniniwala.
Maniwala ka.
Ha? Parang di ka naniniwala. Yan, bigay namin sa iyo yan.
Para sa'yo yan.
So dito po nabigla si Kuya sa kanyang narinig kay Sir Jason na hindi niya po ito inasahan na para sa kanya pala ang bangka na ito. Mangiyak-iyak po siya sa tuwa dahil sabi nga niya hindi niya kayang bumili ng ganitong klaseng bangka. So magpasalamat po tayo kay Sir Jason dahil dumating si Sir Jason sa buhay mo, Kuya, na maging instrumento si Sir Jason para mabago ang iyong buhay. So magpasalamat po tayo sa buong Maykapal kasi mayroong isang Sir Jason na dumating sa iyo para mabigyan ka ng magandang pangkabuhayan. So mag-ingat po kayo, Sir Jason, sana marami pang blessings na dumating sa iyo at marami pang tao na matulungan. Ingat po kayo kasama ng inyong mga kapulisan at marami pa sana kayong matulungan. Ingat po, God bless po kayo, Sir Jason. Bye-bye!